So yan guys, nilikot ko tong buong kahabaan ng shore ng Patnanungan, itong White Beach. Mula doon sa Villa Karrine. So, check natin. So mukhang merong mga nag-aano dito. Ayan guys, at ito yung ilog kanina. Ito pala yung ilog kahapon na nasilip natin. Mukhang malinaw din ang tubig, oh. Ayan guys, oh. Ayan, mukhang maganda din guys, oh. Parang ito yung galing doon sa pinuntahan naming maliit na falls kanina, yung tubig dito. Ayan, oh. Ayan, napakalinaw ng lugar. Ayan, oh. Ang linaw ng ilog. Pwedeng paliguan guys, oh. Grabe, ang linaw. Ang linis. Oh. Tipong maririnig mo lang talaga dito ay ragasa ng tubig sa dagat. Grabe, napakaganda. Ikutin natin. So, yan yung tulay na napakalinaw ng tubig guys. At ito yung buong karagatan. Yan. Grabe, napakaganda. So ayan, may mga nagpipictorial din doon kasi mukhang nabibighani sila sa ganda ng view. Yan, subukan natin nga puntahan yung tulay. Dito lang ako dumaan sa shore. Yan guys, grabe. So pwede pa ditong maupo guys, oh. Grabe, sulit na sulit. Yun, oh. So ito yung tulay.
Ayun. Ayan. So, yan kung makikita nyo. Guys, napakaganda. So, dito nanggagaling yung tubig, guys. Ayan, oh. Tapos, kung makikita nyo, napakalinis ng dagat. Ayan, oh. Napakalinis, guys. So, ayan guys, balik na tayo doon sa ating transient. So, mga mula doon sa Villa Karrine, mga 5 minutes na lakad lang to. Pero sulit, sulit na sulit yung view dito, guys. Ayan, oh. Grabe. So, napakalinaw ng dagat. At napakalinis ng buhangin, guys. So ayan guys, pabalik na tayo ng transient. So marami rin nagagandahan sa lugar na to kasi maraming nag picture.